Hey guys! Welcome back to my channel! Ako po pala si Brother Felix from Paniqui, Tarlac. Ayan, suportahan niyo po ako sa aking programa, The Felix Vlog. Hangad ko po na makatulong sa ating mga kababayan, sa mga Aita, sa mga mahihirap, and ay, subscribe niyo po kami sa aming channel. Ayan, so, like, share, and subscribe para pindutin niyo na rin po yung notification bell at all para lagi po kayong updated sa aming mga bagong video. Ay, para makatulong po sa ating mga kababayan. Ayan, maraming maraming salamat po. Dito po kami ngayon sa Sitio Calao.
Nakapasok na yun, no?
Ayan. Papakita po natin yung mga tinutuluyan po ng mga kababayan nating Aita dito sa Sitio Calao.
Magbarko ka na, Making. Magbarko. Magbarko. Magbarko.
Parang ganito lang.
Bawal ay baro.
Bali, ito po yung ginagawa nila, guys. Naglilinis po sila ng ano, mga damo. Tinatanggalan po nila ng mga... Andito po sila lahat, yung mga katutubo nating Aita. Dito sa Sitio Calao. Ayan.